Ayan. So ayun guys, magandang gabi na. Dahil gabi na nga talaga eh. <laughs> At kakain muna kami ng sawayat bago kuwan yun oh, sawayat, sawayat. Yan. Bago kami uuwi dahil nagutom na yun, mag alas 8 na ng gabi. Ayan. Sawayat, pampalaki ng buksit. So ayan guys, oh, ang ganda ng kulay ng kanin, oh. Half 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 yellow, half white. Saka 1/4 na lechon manok. Yan. Kabsa na naman, kabsa. Tapos 7 Up. Meron ding Lemon, saka pilpil.
Sibuyas.
Yan.
Okay, man.
Kain tayo guys, kain tayo.